Tara! Alis na tayo, bilis. Ah, ah, naglalaro mga bata na, oh. Tara, bilis, dito tayo. Hi! Hi! Blaga. Ano yan?
Butas.
Halika rito. Dito banda. Saan tayo punta? Saan tayo punta?
Doon.
Saan doon? Alaro ka sa bata. Sige, laro ikaw. Ibipin, halika rito. Hi! Hi, say hi. Hi, Mosiya. Hi! Ang ganda naman ng anak ng papa yan, oh. Kiss, papa, kiss. Kiss ka, nak. Kiss dito, oh. Ay, boom, boom. Tara, nak. Dito tayo, may boom, boom. Ay, may boom, boom. Please, please. Lilikurin yan dyan, eh. O, tara dito, bilis. Eh, sorry, sorry. Wala. <laughs> O, dandan. Lakabada pa ang baby ng papa, ha. Huwag dyan. Di ano bibilin mo dyan? Ulo. Mamaya bibili tayo doon. Bili tayo ng ice cream. Gusto mo ice cream? Gusto mo ice cream o ba?
Uy, oh, dito.
Doon, hindi dito, hindi dyan.
Hindi yan.
O, sige, hindi yan.
Papa, papa, papa.
Dali, dali.
Padol.
Hmm, pagod ka na, di karga kita. Dali lang. O, karga. O, karga na, bilis. Ah! Oh, ayan na kami, kakarga ko ang baby, oh. Nako, tingnan ka, oh. Hmm. Tingin ka rito, oh, sa camera. Siya mas sweets. Ayun, oh, ball. My ball. Ball. Basketball na ko. Okay, doon may naglalaro, ah, oh. Oh, di ba? Basketball.
Hmm, bilis. Pabilis. O, laro na ikaw, laro. Ha? Ah, pagod ka na, pagod. Pagod na daw siya eh, pagod. Pagod na yung baby. Ayun oh, tingin ka doon, sa'yo na ikaw oh. Sino yan? Dito oh. Ito na ko, sino yan?
Hello.
Ayun, Papa oh. Hmm, saan tayo punta? Wow, hap-hap niya ang Papa sa likod daw. Kiss mo, Papa, kiss. Kiss, Papa, bilis. Hmm.
Mga
Hmm, pagod na ikaw, haba ng lakad mo eh. Asan aw-aw? Aw-aw yan eh. Dog. Dog, lasin dog. Ayun, dog. Dog daw, oh, dog, dog. Sabi ni baby, dog, aw-aw. Mm. Mm-hmm. Gulat mo yung dog? Nagugulat mo yung dog? Nagugulat? Wag! Wag gagalit yung aw-aw eh. Gagalit yung dog. Tara. Saan tayo? Hmm. Eh nako, lalaro sila oh, mga bata oh. Lalaro sila oh. Hmm, lalaro. Hmm. Ayun, lalaro oh. Oh, tingnan mo ikaw. Oo. Lalaro talaga mga baby, ang mga bata oh. Bawal ka dun. Asan yung ball? Turo. Turo yung ball, bilis turo. Asan yung ball? Ayun, yung ball. Ang galing naman. Asan pa yung isang ball? Turo pa uli. Yun, may ball doon. Yun. Mm-mm. Tara. Lapag ikaw, lapag. Baba ikaw, baba. Ayaw baba. Pagod na daw siya eh. Anong gusto mo? Bili tayo mamaya ha? Bili tayo. Hindi na, nak.
Kikita mo sarili mo niya. Kayo na, baby. Bakit ito? Ayun ako. Nood ikaw, nood. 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 Yan, banding kami ng baby ko eh. Ako yung mama. Ako yung papa, tapos mama na. Hmm, tayo, nood tayo. O tingin sa papa. Nood ikaw, nood. Beautiful eyes. Paano beautiful eyes? Sige nga. Alam mo ba ba yun? Sige, beautiful eyes ka dun. Na. Ay, bili tayo lollipop. O sige, bili tayo lollipop. Wait lang. Saan ba may lollipop? Hmm, bilis, punta ikaw. Saan tayo? Bili tayo lollipop.
Papa.
Opo. O, bili tayo lollipop. Pabili po. Pili po. Eh, lollipop kayo, te? Apa. Wala. Tara, wala daw na. Doon tayo, sa kabila tayo tindahan. Please. Bibi kakain. Ah, gusto mo ice cream?
Akim.
Ice cream. Ice cream daw. Kaya lang, gabi na nak eh. Hapon na. Bukas na lang.
Bote orang.
Buk oh, bukas na lang daw sabi ni baby. O, kiss mo papa, bilis. Mm, isa pa, isa pa, isa pa. Kiss papa. Mm, shit, shit naman ang anak ko. Oh. Yan lang nagpapasaya sa akin yung baby ko. Kahit mabigat ang dinadala na damdamin ko, ayun. Kasama ko ang baby ko, ah, masaya, masaya.
Mama.
Uy! Mama, kikita rin kayo ng mama mo. Magkikita din kayo, ha? Huwag ka mag-alala. Hmm, tingin na. Baba na ikaw, baba. Lakad naman.
Ayo.
Ay, ayaw daw. Di, bibili daw kami ng ano. Anong bili natin?
Akim.
Ice cream. Saan yung ice cream, banda? Turo. Turo saan banda ice cream?
Don.
Ah, doon. <clears throat> Doon daw yung ice cream.
Bear.
Hmm?
Bear.
Bili daw, bili, bili daw ice cream. Okay, lapit tayo sa tindahan. Bye-bye.